Aries, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 22, dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 20, sa jueteng na bigay gabay ng mga bituin, sa umagang bola ay number 16 at number 14, sa hapong bola ay number 9 at number 22, at sa gabing bola ay number 6 at number 29. Taurus, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 24. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 5, sa jueteng na bigay gabay ng liwanag ng buwan, sa umagang bola ay number 29 at number 11, sa hapong bola ay number 16 at number 17, at sa gabing bola ay number 3 at number 19. Gemini, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 15. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 17. Sa jueteng na bigay gabay ng sikat ng araw, sa umagang bola ay number 11 at number 24, sa hapong bola ay number 17 at number 8, at sa gabing bola ay number 5 at number 27. Cancer, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 21, dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 11, sa jueteng na bigay gabay ng liwanag ng buwan, sa umagang bola ay number 16 at number 23, sa hapong bola ay number 15 at number 7, at sa gabing bola ay number 12 at number 24.
Leo, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 25. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 10, sa jueteng na bigay gabay ng mga bituin, sa umagang bola ay number 26 at number 17, sa hapong bola ay number 8 at number 19, at sa gabing bola ay number 16 at number 24. Virgo, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 24. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 29, sa jueteng na bigay gabay ng mga bituin, sa umagang bola ay number 11 at number 29, sa hapong bola ay number 15 at number 13, at sa gabing bola ay number 9 at number 22. Libra, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 10. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 3, sa jueteng na bigay gabay ng sikat ng araw, sa umagang bola ay number 29 at number 6, sa hapong bola ay number 11 at number 8, at sa gabing bola ay number 9 at number 25. Scorpio, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 5. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 21, sa jueteng na bigay gabay ng mga bituin, sa umagang bola ay number 19 at number 22, sa hapong bola ay number 5 at number 12, at sa gabing bola ay number 22 at number 23. Sagittarius, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 20. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 13. Sa jueteng na bigay gabay ng liwanag ng buwan, sa umagang bola ay number 21 at number 16, sa hapong bola ay number 19 at number 10, at sa gabing bola ay number 10 at number 25.
Capricorn, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 21. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 9, sa jueteng na bigay gabay ng sikat ng araw, sa umagang bola ay number 21 at number 19, sa hapong bola ay number 21 at number 5, at sa gabing bola ay number 3 at number 29. Aquarius, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 24. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 8, sa jueteng na bigay gabay ng mga bituin, sa umagang bola ay number 24 at number 13, sa hapong bola ay number 19 at number 14, at sa gabing bola ay number 5 at number 26. Pisces, masaya ka ba sa iyong ginagawa na maligaya ka sa piling ng iba para maging tumawa? Ang numero ay number 23. Dapat na ka nang magsabi sa iyong unang minahal, o itigil mo na ang nakakasanayan, para ikaw ay maging mas maayos na buhay. Ang numero ay number 8, sa jueteng na bigay gabay ng liwanag ng buwan, sa umagang bola ay number 22 at number 5, sa hapong bola ay number 17 at number 11, at sa gabing bola ay number 29 at number 5.